<laughs> Taas, sana malugi na ang ITEL na yan. So yo, what's up sa inyo mga pre? So may bago tayong content na naman. So punta tayo sa TikTok at punta tayo kay Unbox Diaries na yung piso deals ng ITEL ay sobrang nalugi. So let's go. Ayan, so punta tayo sa TikTok mga pre. Ayan. So search tayo ng Unbox Diaries. Yan. So punta tayo sa ano na yan, sa channel niya mismo at may pinost sila dito ng karantatuhan. And so panoorin natin mga pre.
Guys, quick video lang. Gusto namin gumawa ng video kasi nga may malaking problema po si ITEL. Kanina kasi, ang target dapat is isa lang po na piso deal ng ITEL A50. Actually, isa po nga dapat ang lalabas namin kasi sobrang ganda ng sales. Kaya lang, nagkamali po yung brand.
Dasurb sa mga developer dyan ng ITEL, sobrang shout out po sa inyong lahat at nalugi na rin ang kumpanya ng ITEL. Sana sa 8.8 ng online shopping ng Lazada at Shopee at saka Temu, TikTok Shop ay sana mangyari ulit ang bugs ng Infinix, Tecno at ITEL. Sobrang deserve kasi maraming binigay na ITEL na unit 6,000. So panoorin natin mga pre.
Naglabas sila ng 6,500
<clears throat>
na piso deal. So, 6,500 po ang nakuha ng ITEL A50. Yes. Alam niyo ba kung magkano yun? 15.6 million.
Yehey! Sobrang deserve talaga. Yung sinabi ng price na yan, malaking porsyento may ibibigay sa piso deals. Kasi naman, napapansin ko naman sa mga ITEL na yan guys, kahit panoorin nyo yung mga pinaka-feedback ko na nagawa sa ITEL P55 5G ay may negative ako sinabi about dito sa ITEL P55 mga pre. At yun nga, at nakaka-disappoint. So dapat lang yan maubos na yan mga ITEL na yan at ipamigay na yan. So continue natin mga pre.
Sa iTel. Sa and pwede lang po, ito po sabi sa akin ng boss. Pwede lang po makancel po natin yan. Pero ito, tinignan ko ng brand.
Sa mga nag-online shopping sa TikTok ay wag niyo po i-cancel. Ipagpatuloy nyo ang pagbubuk ng piso deals ng mga ano para malugi na ang ITEL. Continue natin mga pre.
So, bago niya i-cancel yan, Pumunta muna kayo kay ITEL page sa
Wag niyong gawin mga pre. Wag na wag kayo sumunod sa mga bayaran dahil hindi lang yan kasi masisira ang buhay niyo dyan. Sumunod kayo sa akin at wag niyo i-disable ang mga piso deals ng TikTok Shop. Hayaan mo na ng ITEL magbigay ng 6,000 units hanggang sa malugi ang kumpanya. So continue natin mga pre.
TikTok Shop. Message sila at mga sir, hindi po
Oh wait lang, bakit hinihingi mo pala ng information ng mga tao? Sobrang mali yan guys. Una-una sa lahat, wag niyong hingian ng mga information ng mga ano dyan, users dyan. Kasi kayo naman ang gumagawa ng kalokohan yan. Is the malaking karantaduhan yan. Bakit mo kailangan hingiin ng impormasyon ng mga customers na yan? Sobrang bawal po yan. Wag na wag nyo pong gagawin yan. So continue natin mga pre.
details. Para bigyan na ng free gaming sila sa mga
Huwag kayong maawa kay ITEL guys. Kasi nga, sa pangit ng nire-release ng ITEL ngayon, kahit Infinix man o Tecno, sobrang pangit ng operating system guys. At napakawalang kwenta talaga ang mga producer ng mga smartphone na ng Transsion nitong taon. So continue natin mga pre.
close ang kanilang store dito sa TikTok Shop dahil baka magsabi ng scam customer na namin na na-cancel order ko. Sobrang stars and baka gusto na store dito sa TikTok Shop. And kawawa naman sa ITEL.
Huwag kayong maawa kay ITEL kasi si ITEL ang gumagawa ng karantaduhan. Unang-una, yung mga bloatware nandyan. Pangalawa, wala pang sige, example, Android 13 tapos sumunod sa Android 14. Wala man lang upgrade sa mga phones natin. Katulad si P55 5G, ang binigyan ng mga patch ay ano lang, mga walang kwenta, binigyan na ng bugs para maganda yung fix, pero nagtinis ko ng refresh rate, naglalag. Pero yung sa mga ano na yun guys, wag na wag na kayong bumili niyan ng poking inang-inang ITEL yan. Kahit sobrang mahal pa yan, kahit Infinix Tecno lang yan guys. Nakailan topic na to guys. Parang awa nyo na. Sobrang overpriced ang mga price nila. Mag Poco F6 Pro na lang kayo. Sobrang sulit. So, i-promote ko yun ng Xiaomi na yan guys. So, continue natin mga pre.
If you have a heart to help them, I'm never everyone actually, lahat po kami dito is kinakancel ko actually.
Pinakancel ko na. Ayan. Pinakancel ko na po. May mga piso na nakuha nila. And hopefully kayo din. Again,
Yun, so yun na nga. Sobrang deserve. Palakpakan. Palakpakan. Na nalugi na rin si ITEL. Sana mangyari din sa Tecno at Infinix mga pre. So tayo dyan, punta tayo sa next page ng mga Unbox Diaries na sinabihan na ganito na mangyayari. So panoorin natin mga pre.
grabe. Grabe naman tong comment na to. Bro, ewan ko kung bakit ka nag-comment ng ganyan sa comment section ni ITEL.
Wait lang guys. Dapat ito guys, pinabagsak na tong puking inang-inang tong ITEL na to. Kasi napakawalang kwentang ng mga phones na yan. So paano pakinggan natin ng mga sinasabi ni Mongoloid na to.
Nag-apologize na po yung brand. And of course, hindi ko alam kung bakit kailangan pabagsakin si ITEL
So kailangan na namin pabagsakin. Alam niyo bakit? Sa sobrang bulok. Sobrang bulok na guys ang mga ITEL guys, patawarin nyo na. Kaya yung mga nagpapagawa ng cellphone repair sa amin ay mga dead LCD at halos wala na akong mahanap ng LCD ng ITEL. Parang awa nyo na. So continue natin mga pre.
na tumutulong naman sa maraming tao. And of course, hindi ko rin alam kung bakit kailangan din kami pabagsakin. Ayan. Unang-una, ito pong nag-apologize sa video ay isa lang sa mga tao ni ITEL. Okay, so isang tao lang po yung nagkamali doon sa piso deal.
Yung nag-ano na yon, sana human error. Maglaking pasasalamat ko sa piso na yan. Dahil sa piso, marami kang naibigay na 6,000 units. Sobrang salute po sa inyo. And sana mangyari ulit yan sa Tecno at Infinix.
Eh, nadamay po lahat. Pero yun, dahil po sa nangyaring yan, maraming tao po ang mawawala ng trabaho. Hindi mo
Ayos lang yan. Para everybody happy, mawala ng mga empleyado. Dahil sa pinagkagagawa nyo. Dahil sa pagpromote nyo. Ayan. Karma na rin ang balik sa inyo sa kakapromote nyo ng mga bulok na smartphones. So, pakinggan natin mga pre.
alam ang pinagsasabi mo. Bakit? Oh my God, wala siguro nagmamahal dito. Galit po to sa mundo. My
Isa ka mongoloid, yan lang masasabi ko. So, bago yan guys, so may babasahin lang tayo about sa Tecno issue na to, na overpriced na Tecno Camon 30 Pro 5G. So, ito na guys, babasahin ko na yan, yung sinabi ng tropa ko. Ayan, si Liz Ken. Shoutout sa inyo.
Sa ganyang presyo, ay pwede ka na makakuha ng Snapdragon S Gen 3 na kung kukumpara dyan ng 1.5 billion ng Antutu score, naka UFS 4.0 and LPDDR5X RAM pa. And most importantly, mas intuitive ang user experience at most robust pa ang software updates. X na to yung mga trash na yan at saka yung mga bullshit na to. So, yun guys, sa mga bulok na smartphone na dapat, hindi dapat to binibili mga poking inang-inang tong. Tingnan mo score guys, oh, 964,000, tang inang. Para lang sa 16K. Sino bang matutuwa yung Tecno na yan, tang ina. Tapos, binibigay nyo sa mga customer, bulok ng updates, sira pa yung mga parts, pinapahirapan pa sa service center, ano pa ba? Ano bang kulang? Comment nga kayo kung pinapahirapan kayo ng mga ano na to, transyon na to, para ibagsak na natin tong puking inang tatlong company na to. Sa totoo lang, ang laki na nang nalugi sa shop namin dahil dito sa puking inang ina to. Unang-una, abonado kami sa mga parts dahil sira ang mga binibigay na LCD, mga transyon na yan. Pangalawa, inaabala kami ng mga customer ng mga putang ina dahil sa transyon na to. Panatlo, nagsasayang kami ng oras dahil dito. Sana maboykot na itong Infinix Tecno Itel na yan. So, mamaalam na ako mga pre. And so, tulungan nyo ako mapagsakin na ng transyon na yan. Yun lang, maraming salamat. Deserve na yan na nalugi ng kumpanya nyo. Very good.